Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Play and Earn. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kailan po tayo o ilang beses po tayo pwedeng magturok o magbigay ng parvo vaccine sa mga inahing baboy? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayan pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga schedule o pamamaraan sa pagturok ng parvo vaccine. Ang parvo vaccine po mga kaibigan, ito po isang bakuna na atin pong itinuturok sa mga alagang inahing baboy nang sa ganon tayo po ay makaiwas po sa parvo virus. Ang parvo virus kasi, sinisira po niya yung placenta o naging tulay ng pagdaloy ng dugo mula sa inahing baboy papunta po sa kanyang biik. Kaya po habang lumalaki yung mga biik, sila po ay namamatay kasi nasisira po yung kanilang placenta. Hindi na po makadaan yung mga dugo, hindi na po makadaan yung mga vitamins, nutrients galing po sa inahing baboy, papunta po sa kanyang mga biik po mga kaibigan. Kaya kapag ipinanganak na po yung mga biik, sila po ay lusaw, sila po ay parang daga na hindi na po lumalaki po mga kaibigan. Yan po yung epekto ng parvovirus. Kapag natamaan niyo po ang inahing baboy niyo po ng parvovirus, silang lahat po ay mamamatay talaga kasi po sinisira yung placenta. So kahit isang biik, wala pong makaligtas yan mga kaibigan kasi sira na po yung placenta na nagkukolekta sa inahing baboy papunta po sa kanyang mga biik po mga kaibigan. Tanong po ating subscriber kung ilang beses pa tayo magbigay o magturok ng parvo vaccine. Ito po yung aking mga kadalasan ginagawa. Pwede po kayo magturok ng parvo vaccine na 2 weeks bago po pabulugan. And then, pwede rin po kayo magturok ng parvo vaccine after 3 weeks mula nang nanganak yung mga inahing baboy po mga kaibigan. Sa maintenance naman po ng parvo vaccine mga kaibigan, pwede po kayo magturok ng twice a year o every 6 months. Yan po yung mga schedule o program na aking pong ginagamit sa akin po mga inahing baboy sa pagturok po ng parvo vaccine. So kadalasan talaga, maintenance lang po ang aking ginagamit. So ibig sabihin, twice a year lang po ako nagtuturok. Mula every 6 months lang po ako nagtuturok. So sa isang taon, dalawang beses na po mga kaibigan. Pero kapag gusto nyo talagang magturok ng every panganak, so kapag nanganak yung inahing baboy mo nyo, every 3 weeks pagkatapos manganak, pwede rin. And then pwede rin po 2 weeks po bago pabulugan. So pili na po kayo kung saan pong schedule o pamamaraan ang inyong gamitin. Basta sa akin pong experience mga kaibigan, ang aking pong ginagawa ay twice a year o every 6 months. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.